Tara. Kasya ba? Bawa, baba ang gulong. Pagbulan pa. Mga kasaka, nag-harvest po kami ng upo namin ngayon. Every other day po nag-harvest ng upo. Wala na para, sige na, bila bila. Kaya mo? Yan po. At ito ay titinure na. Ha? Asan? <laughs> May nalisan pa palang isa. Yan po, nalisan. Hanggang ilalim po yan, may bunga po. Ayan po. Pakita natin.
Hanggang ilalim po ng lupa may bunga yan. Susunod po marami po maha-harvest dito. Ito po ang aming organic na papaya, ah, na upo. Nakikita nyo po, napakakinis, napakaganda. Lahat po ng makakatikim nito ay siguradong babalik-balikan dahil po ito ay walang contaminate ng mga synthetic po, ng mga chemical na ginagamit. Yung pong pinakita namin mga mga ginagamit ng organic material po, yun po ay Japan technology. Makinis na makinis, parang Japayuki. Ayan po. Gagawin po namin yan ay i-deliver na po namin sa ano yan, sa kumukuha para maging pera po. Okay, good morning mga kasaka. Doon po sa malapit na mga followers natin, pwede po silang makatikim ng organic na upo po. Punta lang po sila dito. Okay, thank you po. At good morning.